Ano man to si Kulayot ug si Maria? Naginukdanay man. Ngano man ni mga bataan ni nga naginukdanay man? Ganihara ni ba? Ya karon ni balik na pud.
Ang pilagin ako! Dending na pa ko sige ginukot sila.
Oy ay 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 ay!
Ang pilagin
Unsa man ni mga bataan ni? Ay, tay sara ko, tay sara ko.
Ako man eh!
Ikaw bata ka nga hilabtanon kay ka ha? Abi na pagkaon be. Oh. Sa mga manguha man ang pagkaon, ikaw ha? Kadako na nimo mangilog kag pagkaon sa bata.
Ampot nimo!
Pirti jud ni si Maria oh. Igukod jud niyang bata ba?
Pahit sa siguro ni diri. Uy. Si Maria man to si Kulayot oh.
Hala si Dudong Pawis oh, magpalaban day ko siya di ay. Dudong Pawis sa Ate Maria oh, sige panggukod.
Ambi abi!
Usa man na Maria? May nahilabti ng pagkaon ni Nicolayot. Abi na be. Abi na be. So man ka na.
Ako man na!
Imuha gyapon, ako atuod na Dudong Pawix.
Ikaw Maria ha. Tiguang nakakaayo mangilog kag makaon na dili imo ha. Dara ni Kulayot oh.
Isumbong takang mami Dudong Pawix!
Dudong Pawix, salamat ha.
Way problema na ni Kulayot. Perti jud kini si Maria no ilugon pa imong pagkaon.
Mukaon kag burger?
Ah sige, kining kuan pod ba gutom na pud kayo ba? Tagaan makako nimo.
Oh, dire ta mukaon
Ah sige sige.
<laughs> A few moments later.
Tuwa sila dito, mami!
Bantay na lang ron si Dudong Pawis. Tara.
Tara, mami!
Ah, ano Kulayot eh. Asan ba ka na malit ani?
Sa palengke.
Ano ilugon man ni Maria?
Ang butang niya.
Nagaya. Niduol ka sa kuha kay kung wa pa ka niduol sa kuha, ilugon jud niya ang imong gipalit na burger o kinong soft drinks.
Tuwa na si Dudong Pawix at Nikulayot, mami, oh!
Bantay na lang ron.
Hala, wa na mami, gikaon na nilang akong burger, mami. Ako ng burger ug soft drinks.
Naunsa ka diha, Maria?
Unsay na unsa ako man ang inyong gipangkaon.
Ikaw jud ay mastermind sa kabuang, Dudong Pawiks, ha?
Mastermind na. Alam ang dili na mo kauno na kitagaan na kukulay.
Kulayot, ako man na.
Nikulayot, unsa man ang istorya nga ilahaman daw ni? Tinuod na?
Ikaw ni Kulayot ba, ilabtanon jud kay kag pagkaon, gikapoy ba ako gugod si mo gikan pa ta dito ila ni Gloria.
Ano imo man ang gikuha ni Kulayo nga di man na imo ha?
Nikulayot. Sa mo ni? Ilahaday ni? Nami biya kayo.
Ay, isubya kay ang mami ni Maria.
Nagapayat lang ang agi ni mo, siro ka kayo. Wala na nang gikaon akong pagkaon.
Dudong Pawiks.
Unsa? Sa kulayot? Unsay? Ana.
Anak ko ba? Dagan!
Banta lang jud kag mobalik kag laag diri ni Kulayot. <laughs> Na mami, nakuhaan jud og duha, gikaunan jud nila.